Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Bakit kaya hinayaan ng Diyos na maghirap ang kanyang anak sa isang uri ng kamatayan na karimarimarim? Batid naman natin na ang Panginoong Hesus ay walang kasalanan, subalit dinanas niya ang gayong uri ng kamatayan na dapat sana ay para sa atin. Ang sagot sa tanong na ito ay bibigyang liwanag sa atin sa ikalabing siyam na kabanata ng Juan, una hanggang ikatatlumput pitong talata. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod, Pastor Dan Abango. Samahan ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Ang ating paglalakbay sa oras na ito ay makikita natin ang kawalang katarungan sa kalagayan ni Jesus. Nang mga panahong iyon, ang Roma ay kilala sa buong mundo sa pagiging makatarungan. Sa tanggapan ng mga may katungkulan sa pamahalaang Roma ay mapapansin ang Diyos-Diyosang may dalawang mukha. Ang pangalan ng Diyos-Diyosang ito ay Janus. Ang isang mukha nito ay nasa harap at ang isa naman ay nasa likuran. Ang pangalan ng Diyos-Diyosang ito ay kinuha sa pangalan ng unang buwan ng taon ng Enero. Ito ang buwan na tumitingin sa nakaraang taon at humaharap naman sa bagong taon. Ipinapaalala ni Janus sa mga hukom na marapat lamang nilang tingnan ang magkabilang panig ng anumang suliranin. Pinagharian ng Roma ang buong daigdig ng humigit kumulang isang libong taon. Sa kanilang paghahari ay ipinangako ng Roma ang maayos na lansangan, batas at kaayusan. Ganoon din ang proteksyon, ang kapayapaan, subalit ang pamumuhay sa kanilang pamahalaan ay nasa ilalim ng diktador. Kamay na bakal ang ginamit ng Roma sa kanyang pamamahala. Sa hukuman ng Roma, nakakamit ng walang sala ang katarungan. Ang mga may sala naman ay napaparusahan na walang awa. Subalit noong nilitis si Jesus, naging taliwas ang lahat na pinatutupad ng Roma. Basahin po natin ang unang tatlong talata ng Juan, Kabanata labing siyam. Ganito po ang sinasabi. Kaya't ipinakuha ni Pilato si Jesus at ipinahagupit. Ang mga kawal ay kumuha ng halamang matinik, ginawang korona at ipinutong kay Jesus. At sinuutan siya ng balabal na purpura. Isa't isa'y lumapit sa kanya at ang wika, mabuhay ang hari ng mga Hudyo, at siya ay pinagsasampal. Kung totoong inosente ang Panginoong Hesus at walang kasalanan, marapat lamang na palayain siya. Subalit kung siya ay nagkasala, marapat lamang na siya ay ipako sa krus.
Subalit ang paghagupit kay Jesus ay mali at hindi makatarungan. Ginawa ito ni Pilato sapagkat inakala niya na masisiyahan ang mga Hudyo sa pangyayaring ito. Sinamantala naman ng mga kawal na siya ay pagkatuwaan bago siya ipako sa krus. Kung ating pag-aaralan ang salita sa unang talata na hagupit, ay makikita natin ang hindi makataong ginawa kay Jesus. Hinamak siya at linait ayon sa nakagawian ng mga kawal Romano. Pinahirapan at ginawa ang lahat na nais nilang gawin sa kanya. Ipapakita ng mga kawal ang kanilang mga kamao sa bilanggo. Pagkatapos ay kanilang pipiringan ang kawawang salarin at susuntok silang lahat sa kanya ng buong lakas maliban sa isa. Pagkatapos nito ay kanilang aalisin ang kanyang piring at kung ang bilanggo ay mayroon pang malay, pahuhulaan sa kanya kung sino ang hindi sumuntok. Ang ganitong kalagayan ay hindi mahulaan ng bilanggo, kaya't uulitin na naman nila ang kanilang ginawa hanggang sa malamog ang katawan ng bilanggo. Ako ay naniniwala na nang lubayan si Jesus ng mga sundalo ay hindi na siya makilala. Ganito ang mababasa sa Isaias Kabanata limampu't dalawa, talata labing-apat. Basahin po natin. Marami ang nagitla nang siya'y makita dahil sa pagkabugbog sa kanya'y halos di makilala kung siya'y tao. Sa ganitong kalagayan ay muling inilabas ni Pilato ang Panginoong Hesus. At sa sandaling iyon, kapag iyong nakita si Jesus, ay madudurog ang iyong puso sa awa. Basahin po natin ang talatang apat at lima. Lumabas uli si Pilato at sinabi sa kanila, "Ihaharap ko siya sa inyo upang malaman ninyo na wala akong makitang kasalanan niya." At inilabas ni Jesus na may koronang tinik at balabal na purpura. Sinabi sa kanila ni Pilato, "Narito ang tao." Matindi ang pagkabugbog ng Panginoon. Sa ating imahinasyon ay huwag sana nating ilarawan si Jesus tulad ng ating napapanood sa pelikula. Ako ay naniniwala na grabe pa dito ang kanyang naging anyo at kalagayan. Kaya't sinabi ni Pilato, "Narito ang tao." Kung tayo ay nasa tagpong iyon at sa ating paglalarawan sa Panginoong Hesus ay katulad ng paglalarawan ni Pilato, kaibigan, sasabihin ko sa iyo na hindi mo tunay na nakita si Jesus. Hindi lamang siya tao, siya ang anak ng Diyos. Siya ang tagapagligtas ng buong sanlibutan. Isinulat ni Juan ang mga bagay na ito upang ikaw din ay maniwala sa Panginoong Hesukristo na siya ang Diyos at sa pamamagitan ng ating pananalig sa Kanya ay magkakaroon tayo ng kaligtasan.
Patuloy po nating basahin ang ika-anim na talata, Kabanata labing siyam. Ganito po ang sinasabi, Pagkakita sa kanya ng mga punong saserdote at ng mga bantay, sila'y sumigaw, "Ipako siya sa krus, ipako sa krus," sinabi ni Pilato. "Kunin ninyo siya at kayo ang magpako sa kanya. Wala akong makitang kasalanan niya." Ako ay naniniwala na sa tagpong ito, nagpakuha si Pilato ng palanggana ng tubig at naghugas ng kanyang kamay. Malilinis ng tubig ang kanyang kamay, subalit hindi nito malilinis ang kanyang puso. Hindi makakalimutan magpahanggang ngayon ang ginawa ni Pilato. Ang pinakalumang krido ng Iglesia ay mababasa pa rin ngayon at sa mga katagang iyon ay mababasa ang ganito: Si Jesus ay ipinako sa pamamahala ni Poncio Pilato. Sa pangyayaring ito ay hindi nasiyahan si Pilato. Basahin natin ang ikapitong talata hanggang siyam. Sumagot ang mga Hudyo, ayon sa aming kautusay, nararapat siyang mamatay, sapagkat siya'y nagpapanggap na anak ng Diyos. Lalong natakot si Pilato nang marinig ang mga pananalitang ito. Muli siyang pumasok sa patio at tinanong si Jesus, "Taga saan ka ba?" Subalit, hindi tumugon si Jesus. Dahil dito ay muli niyang tinanong si Jesus sa loob sa may patio at tinanong siyang muli. Sa mga talatang sampu at labing isa ay ganito ang sinasabi, "Ayaw mo bang makipag-usap sa akin?" Ani Pilato. "Hindi mo ba alam na maaari kitang palayain o ipapako sa krus?" At sumagot si Jesus, "Kaya mo lang magagawa iyan ay sapagkat ipinagkaloob sa iyo ng Diyos ang kapangyarihang iyan, kaya mas mabigat ang kasalanan ng nagdala sa akin dito." May iba't ibang kasalanan at mayroon din namang iba't ibang uri ng paghatol. Marahil masasabi natin na mas malaki ang naging kasalanan ng mga taong nagsakdal kay Jesus. Subalit hindi ito ang dahilan upang maging inosente si Pilato. Tulad nila, siya ay may bahagi sa kamatayan ni Jesus. Mula sa tagpong ito, naghanap ng paraan si Pilato kung papaano mapapalaya si Jesus. Basahin po natin ang ikalabing dalawang talata na ganito po ang sinasabi. Nang marinig ito ni Pilato, lalo niyang hinangad na palayain si Jesus. Ngunit nagsigawan ang mga tao, "Kapag pinalaya mo ang taong iyan, hindi ka kaibigan ni Cesar." Ang kagustuhan kaya ni Pilato na mapalaya ang Panginoong Hesus ay dahil sa kanyang pananalig at pananampalataya? Ako ay naniniwala na hindi ito ang dahilan. Nais palayain ni Pilato ang Panginoong Hesus sapagkat alam niya na si Jesus ay walang kasalanan.
Sa tagpong ito, ang Panginoong Hesus ay nasa kamay ng pinakamataas na politiko. Ang kinatatayuan ni Pilato ng mga panahong iyon ay hindi bilang isang hukom tulad ng kanyang ginawa. Handa ang mga pinuno ng relihiyon ng mga sandaling iyon na iparating sa nakatataas na pinahihintulutan ni Pilato ang gawang masama, tulad ng kanilang paratang sa Panginoong Hesus. Lalabas na si Pilato ay may layunin ng pag-aalsa sa pamahalaan ng Roma at hindi niya nais na ganoon ang kalabasan ng suliraning iyon, kaya't ginamit niya ang kanyang posisyon upang baluktutin ang batas. Nangyayari ang ganitong pamamaraan magpahanggang ngayon. Maging ito ay sa loob ng iglesia o sa bansa. May mga taong binabaluktot ang batas sapagkat sila ay uhaw sa kapangyarihan. Hindi nila binibigyang halaga ang Diyos. Dahil sa labis na pagpapahalaga ni Pilato sa kanyang kapangyarihan, gumawa siya ng panibagong hakbang. Basahin po natin ang ikalabintatlong talata. Ganito po ang sinasabi. Pagkarinig ni Pilato sa pangungusap na ito, inilabas niya si Jesus at siya'y lumuklok sa hukuman sa dakong tinatawag na ang plataporma, Gabata sa wikang Hebreyo. Ang plataporma o Gabata sa wikang Hebreyo ay ang dakong luklukan ng hukuman ng Roma. Sa ganitong uri ng luklukan, ito ay palaging dala ni Julio Cesar. Saan man siya magpunta, ay maaari niyang isaayos ang luklukang ito upang sa ganoon, anumang oras ay maaari niyang igawad ang anumang hatol na kinakailangan. Ang Gabata ay isang lugar sa Jerusalem. Ako ay naniniwala na ito ay hindi lingid sa paningin at kaalaman ng mga mamamayan doon. Ito ay nasa humigit kumulang labing limang talampakan ang baba sa kalye ng Ecce Homo. Matatagpuan pa rin ito magpahanggang ngayon ang batong pinaniniwalaang plataporma, ang Gabata. Pansinin kung sino ang inuusog sa mga talatang labing apat at labing lima ng Kabanata labing siyam ng Juan. Basahin po natin. Araw noon ng paghahanda sa Paskwa at mag-iikalabing dalawa na ng tanghali. Sinabi ni Pilato sa mga Hudyo, "Narito ang inyong hari." Sumigaw sila, "Patayin siya! Patayin! Ipako sa krus!" Ipapako ko ba sa krus ang inyong hari? Tanong ni Pilato. Sumagot ang mga punong saserdote, "Wala kaming hari kundi ang Cesar." Pansinin na hindi ang Panginoong Hesus ang inuusig sa mga talatang ito, kundi si Pilato. Si Pilato ang pilit na dinidiktahan ng mga tao at isinigaw nila maging ng mga pinuno ng relihiyon na wala silang ibang hari kundi ang Cesar. Subalit kaibigan, darating ang panahon na sila ay mamimiling muli. Ang Panginoong Hesus ba o ang Antikristo? Kaibigan, pakinggan mo ito. Bawat tao ay binigyan ng kalayaan upang mamili. Basahin natin ang sinabi ni Mateo, Kabanata labing dalawa, talatang tatlumpu.
Ganito po ang sinasabi, ang hindi panig sa akin ay laban sa akin. Sa sandali na piliin mong kalabanin ang Panginoong Hesus, nangangahulugan na panig ka sa Cesar. Kaya't ano ang mga sumunod na pangyayari sa tagpong ito? Basahin po natin ang talata labing-anim. Ganito po ang sinasabi. Kaya't si Jesus ay ibinigay sa kanila ni Pilato upang ipako sa krus. Kinuha nga nila si Jesus. Kung minsan ay patuloy na ipinapakita ng mga mangangaral sa mga mananampalataya kung gaano kaganda ang mga pangyayari tungkol sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Sa kasaysayan, ang pagpapapako ni Jesus sa krus ay hindi na dapat balikan. Subalit ito ang nagligtas sa atin. Kailangan nating limiin ito at tingnan sa iba't ibang pananaw. Sa pananaw ng Diyos, sa krus matutubos ang ating mga kasalanan. Ito ang luklukan ng bawat awa kung saan pwedeng ibigay ng Diyos ang kanyang hindi masukat na awa sa iyo at sa akin. Ito ang dako kung saan ganap na natupad ang lahat upang maabot ng banal at dakilang Diyos ang mga makasalanan. Sa pananaw ng Panginoong Hesus, ito ay isang pagpapakasakit. Siya ang tagapagligtas at ibinigay niya ang kanyang sarili bilang handog para sa mga kasalanan. Siya ay isang matamis na samyo ng handog para sa Diyos. Isa rin itong gawa ng pagtalima para sa Diyos. Ganito po ang mababasa sa Filipos, ikalawang kabanata, talatang walo. Basahin po natin. Nang maging tao, siya'y nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan. Oo, hanggang kamatayan sa krus. Sa pananaw mo naman at sa aking pananaw at sa mga mananampalataya sa Panginoong Hesukristo, ito ay isang pag-ako. Inako niya ang pagdurusa na para sa atin. Siya ang Diyos na nagkatawang tao, walang kasalanan at naghirap para sa atin. Siya ang tanging matuwid na nagpakasakit para sa mga makasalanan. Ganito po ang sinabi sa unang Pedro, ikalawang kabanata, talatang dalawamput apat. Basahin po natin. Sa kanyang pagkamatay sa krus, dinala niya ang bigat ng ating mga kasalanan upang tuluyan na ating iwan ang pagkakasala at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kayo'y gumaling sa pamamagitan ng kanyang mga sugat. Sa pananaw naman ni Satanas, ito ay isang tagumpay kay Satanas upang tuklawin ang sakong ng anak ng babaeng tinukoy sa Henesis Kabanatang tatlo. At ito ay isang pagkalupig sa dyablo dahil nadurog ni Jesus ang ulo ni Satanas dahil sa kanyang kamatayan sa krus. Basahin po natin ang Hebreo ikalawang kabanata, talata labing apat. Ganito po ang sinasabi. Yamang ang mga anak na tinutukoy niya ay tao, naging tao rin si Jesus, tulad niya, may laman at dugo. Ginawa niya ito upang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan ay maigupo niya ang dyablo na siyang may kapangyarihan sa kamatayan.
Sa pananaw naman ng mundo, ang krus ay sagisag ng makahayop na pagpatay. Sa mga pangyayaring ito, si Jesus na taga-Nazaret ang kanilang nakikita. Nakikita nila si Jesus sa tagpong ito na isang tao at ang hindi makatarungang hatol para sa kanya. Kaya't kinuha siya ng mga tao upang ipako sa krus. Ito ang katuparan ng mga hula sa aklat ng mga awit, Kabanata siyamnapu't apat, talatang dalawampu hanggang dalawampu't tatlo. Basahin po natin. Sa iyo ba ay papanig mga hukom na masama na ang laging kapasyahay ang hatol na hindi tama? Sama-sama silang lagit, ang matuwid ang kalaban, ang hatol sa walang sala ay hatol sa kamatayan. Ngunit ikaw, O Yahweh, ang sa akin nagtatanggol, ang sa akin nag-iingat ang Diyos kong Panginoon. Sa masamang gawa nila ay ang Diyos ang gaganti, lilipunin niyang lahat pagkat sila ay di mabuti. Ang wawasak sa kanila ay ang Diyos na si Yahweh. Sa talata labing pito at labing walo ay mapapansin na hindi lubusang inilarawan ni Juan ang pagpapako kay Jesus. Basahin po natin ang sinasabi sa mga talatang ito. At lumabas siya, napasan ang kanyang krus, patungo sa lugar na kung tawagay Dako ng Bungo, Golgota sa wikang Hebreyo. Pagdating doon, siya ay ipinako sa krus kasama ng dalawa pang isa sa gawing kanan at isa sa kaliwa. Binanggit ni Juan ang dako ng krus, subalit hindi lubos ang kanyang paglalarawan tungkol dito. Kung ating babalikan ang aklat ng Levitico, Kabanata apat, talata labing dalawa, ay makikita natin na ang bawat handog sa kasalanan ay dapat gawin sa labas ng kampamento sa banal na dako. Tulad ng pagtupad ng Panginoong Hesus sa mga hula tungkol sa Kanya, tinupad din naman niya ang mga hula sa lumang tipan. Ang ating handog sa kasalanan, ang Panginoong Hesukristo, ay dinala sa labas ng lungsod. Kung ating titingnan ang Hebreo Kabanata labintatlo talatang sampu hanggang labindalawa, ay makikita natin na ang Panginoong Hesus ay nagdusa sa labas ng lungsod. Ganito po ang sinasabi, tayo'y may isang dambana at ang mga saserdoteng naglilingkod doon ay sambahan ng mga Hudyo ay hindi maaaring magkasalo sa haing naririto. Ang dugo ng mga hayop ay dinadala ng dakilang saserdote doon sa dakong kabanal-banalan upang ihandog bilang hain dahil sa kasalanan. Ngunit ang mga katawan niyo'y sinusunog sa labas ng bayan. Gayun din naman, namatay si Jesus sa labas ng pintong bayan upang malinis niya ang tao sa kanilang kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Pansinin natin kung papaano naiiba ang aklat ng Juan sa ibang mga aklat ng Ebanghelyo. Basahin po natin ang mga pangyayari sa talatang labing siyam. Ganito po ang sinasabi.
Sumulat si Pilato ng ganitong pangungusap at ipinalagay sa krus, si Jesus na taga Nazaret, ang hari ng mga Hudyo. Ang aklat ng mga ebanghelyo ay magkakaiba, maging ang kanilang layunin kung bakit sila isinulat, upang makita natin ang kabuuan ng mga katagang naisulat sa krus. Kailangan nating pagsama-samahin ang apat na aklat ng ebanghelyo. Tingnan natin kung ano ang mga naisulat. Basahin po natin ang mga talata dalawampu hanggang dalawamput dalawa. Ganito po ang sinasabi. Nasusulat ito sa mga wikang Hebreo, Latin at Griego, at marami sa mga Hudyo ang nakabasa nito sapagkat malapit sa lunsod ang dakong pinagpakuan kay Jesus. Kaya't sinabi ng mga punong saserdote kay Pilato, huwag ninyong isulat na hari ng mga Hudyo, kundi sinabi ng taong ito, ako ang hari ng mga Hudyo. Sumagot si Pilato, ang naisulat ko'y naisulat ko na. Ang mga kataga ay naisulat sa wikang Hebreo, ang wika ng relihiyon. Naisulat din ito sa Griego, ang wika ng kultura at edukasyon. Sa Latin naman ay ang wika ng batas at kaayusan. Ang mga katagang iyon ay naisulat para sa buong mundo upang malaman natin na siya ay namatay para sa lahat. Ito ang magandang balita na kailangang ipangaral sa buong mundo. Ito ang pag-asa ng buong daigdig. Ang mga sumunod na mga pangyayari ay mababasa sa talatang dalawampu't tatlo at dalawamput apat. Basahin po natin. Nang maipako na ng mga kawal si Jesus, kinuha nila ang kanyang kasuotan at pinaghati-hatian ng apat. Kinuha rin nila ang kanyang tunika. Ito'y walang tahi at hinabi ng buo mula sa itaas hanggang sa ibaba. Nag-usap-usap ang mga kawal. Huwag nating punitin ito. Magsapalaran na lamang tayo para malaman kung kanino ito mauwi. Nangyari ito upang matupad ang isinasaad ng kasulatan. Pinaghati-hatian nila ang aking mga kasuotan at ang aking damit ay kanilang pinagsapalaranan, gayon nga ang ginawa ng mga kawal. Tanging si Juan ang manunulat na naglarawan ng kamatayan ni Kristo. May mga bagay tungkol sa krus at pagkapako ni Jesus na hindi inihayag sa atin. Marami ang hindi inihayag ng Diyos. Binalot ng kadiliman ang dakong iyon, dahilan upang hindi makita ng mga tao ang sumunod na pangyayari. Sa aking palagay, ginawa ito ng Diyos upang ipakita sa atin ang kabuuan ng mga pangyayari sa kamatayan ni Jesus.
Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo ay ganito, Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. At ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Purihin ang salita ng Diyos. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri sa iyong banal na pangalan. Salamat muli sa mga katotohanan na aming nasumpungan sa pag-aaral ng iyong banal na aklat. Patuloy itong naging kalakasan namin sa araw na ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.